Ulan na naman sa amin, guys. Woo! Ang lakas. Ulan ba sa inyo dyan? Grabe. Pero maganda namang ulan, mga ka-farm, dahil nakakatulong yan sa fish pond, nakatulong yan sa palayan, sa mga tanim, sa garden, sa mga root crops na itinanim ko. Wow, napaka-blessed ngayong araw na to mga ka-farm. Oh my goodness, thank you so much. Wow. Ulan pa more. Yan. Happy-happy yung mga tanim namin guys, mga ka-farm. Maulan ba? Saan kayo mga ka-farm? Paki-comment naman dyan kung saan kayo sa Pilipinas. Maulan ba dyan sa inyong party? Dito sa Caraga, medyo maulan. Iwan ko, may ano ba ngayon? LPA, hindi ko alam. Hindi ako update sa ano ngayon, weather forecast. Basta dito sa amin sa Caraga Region, lalo na sa Agusan del Sur, nako, makulimlim at maulan. Pero happy yung mga tanim. Okay. O, di ba? Tingnan nyo guys. O, see? Nakatikim sila ng fresh na ulan. Yung mga tanim. Mansanitas tawag to dito sa amin. Wow, may bunga ng mansanitas. Yan. Happy sila, oh. May hinog pa. Nandun sa unahan, oh, may hinog. Kunin natin yan. Oh, tingnan nyo. Malakas ang ulan ngayon. Ay, hindi naman masyado malakas mga ka-farm, pero may ulan talaga as in. Okay. Masaya na yung mga palay natin. Yan, tingnan nyo mga ka-farm. Hindi pa ako nakaparuging ngayon mga ka-farm dahil sa pangit yung panahon. Tapos, ano, araw ng Esperanza.
So, ngayon ay Farmer's Day, pero ayaw kong pumunta dahil sa pangit yung panahon. Kaya nandito na lang ako. Galing ako kanina naglinis sa kamutihan. So ngayon, ako'y umuwi dahil ay umulan. So, yun lang mga ka-farm. Thank you so much for watching. Grabe. Happy yung mga tanim talaga as in.